Isa pong magandang araw sa aking mga kapwa O F W saan man panig ng mundo at ganoon din po sa aking mga kapwa Pilipino dyan po sa Pilipinas. Ito po ang inyong abang lingkod, si Joseph Rivera, na naghahatid na naman sa inyo ng isang kontrobersya na dapat lang natin pag-usapan. July twenty-eight, twenty twenty-three, ito ang araw na inasam-asam ng marami nating mga kapwa O F W dito sa Qatar upang masilayan at mapanood ang performance ng ating Asia's Phoenix na si Miss Morissette Amon sa isang back-to-back concert kasama ang grand screening ng pelikulang shinoot dito sa Qatar na pinangalan ng The Eventologist sa pangunguna ni Mister J C Santos.
Hello, Doha! This is Morissette. Magkita-kita po tayo sa July twenty-eight, twenty twenty-three. That's a Friday for a night of music with me and my band live at the Al Gharafa Sports Club Indoor Hall. Gates open at one p m. And this is also a back-to-back event with the Eventologist movie starring J C Santos at ang ating mga O F W dyan po sa Qatar. This is brought to you by Eve Events and Advocacy Global Studios and produced by Ev Lacorte and Partners. See you guys there!
Ang concert na ito ay pinangalan ng Morissette Live in Qatar. Ito po ay produced ng Advocacy Global Studios in partnership with Eve's Events dito sa Qatar at ang kinontratang talent agency po sa Pilipinas upang makuha ang serbisyo ni Miss Morissette Amon ay ang Stages Talents na pinangungunahan po ni Mister Carlo Orosa at ni Miss Judith Bueno. Okay, bueno! Ano ba talaga nangyari? Ba't hindi natuloy yung concert? Sino may kasalanan? Okay, sino may sala? Meron ba dapat sisihin dito? Nagkaroon ba ng lapses ito? Okay? Ngayon, before I go forward, tandaan po natin, dito po sa bansang Qatar, ang uh, permit po para po sa mga ganitong mga event ay ina-apply po yan thirty days bago mag-event, hindi po earlier. So kadalasan it's thirty days before the event, and the total number of permits are usually issued one week, minsan nga up to one day pa before the said events. Ngayon, July twenty-two to July twenty-three pa lang, nagsabi na po ang Advocacy Global Studios, okay, sa Stages na may possibility na mapostpone yung event kasi nga nagkakaproblema po sa C C T V permit, no? Kasi yan po ay bagong patakaran dito po sa Qatar at that time. Now, because of that, okay, nagsabi naman po ang Stages na huwag mag-alala ang A G S dahil aantayin naman po nila, okay, hanggang sa last minute na makakuha po ng permit ang ating mga concert organizers. Subalit, pagdating po ng uh, July twenty-four, at this time, bayad na po ang talent fee ni Miss Morissette Amon, which is thirty-two thousand five U S dollars out of the thirty-five thousand dollars talent fee ay naibayad na po ng A G S sa Stages at sinabi na uli ng uh, A G S na malamang i-invoke talaga nila ang postponement clause sa kontrata dahil hindi matutuloy ang concert dahil nga hindi pa makakuha ng permit, which is an unforeseen event. Subalit, ang sabi ng Stages, baka raw twenty twenty-five pa makakarating si Morissette dito sa Qatar kasi fully booked na raw siya ng twenty twenty-four. So sumunod po doon, pagdating po ng July twenty-five, sinabi po ng uh, A G S na hindi na po talaga matutuloy at uh, isang araw na lang po kasi natitira para sa paglabas ng permit at nadidenay pa rin. Ang sabi po ng uh, Stages is, sorry, hindi po yung postponement, para sa amin, cancellation na po yan. Ayaw po nilang irespeto yung pong postponement clause ng kanilang kontrata.
In case of postponement due to force majeure or fortuitous events beyond the control of both parties, the renewed date shall be within ten days from the original schedule, subject to the artist's availability. At any rate, any legitimate expenses incurred by the artist in the furtherance of the original performance dates thereon shall be reimbursable to Stages.
Pagdating po ng July twenty-six, nung formally na pong ina- ninotify ng A G S na hindi na talaga lumabas ang permit para sa concert, ang ginawa po ng Stages ay nag-issue po sila ng notice of cancellation. Cancel daw, forfeited. Kasi ang sinasabi ng Stages is nililinlang daw ng A G S yung mga tao sa Qatar kasi nagpo-post pa rin na tuloy yung event kahit hindi na. Jesus Mariosep naman po, eh talaga naman pong kahit naman pong event until such time na magka-problema, ang nakapost pa rin kung ano po yung oras at anong venue. Now at that time, naglabas na rin po ng announcement. This is July twenty-six, two days uh, before the event, na hindi na po lilipad si Morissette Amon dito sa Qatar at hindi na rin po tuloy muna yung concert at ito ay kailangan i-postpone sa ibang araw na dahil sa mga you know, fortuitous or events of force majeure. So ayun na nga, broken-hearted pong lahat kasi hindi po natuloy yung concert. Subalit ang naging number one problem po is up to now, up to this very date, hindi pa rin ho nagbibigay ang Stages, o kaya ang Stages Talents ng panibagong petsa kung kailan pwedeng pumunta si Morissette dito sa Qatar. Sa kadahilanan na ni-reason out na naman po ng A G S na ayon po sa kontrata, eh kailangan within ten days from the postponed date ay magbigay na po ng petsa ang Stages kung kailan darating po or kailan na pwedeng pumunta uli si Morissette dito sa Qatar upang mapaghanda na po ng maayos. Ang problema, magmula po nung July twenty-nine yata, ano ba itong file na binigay sa akin ng uh, A G S? Ayun, Magmula po noong uh, July twenty-eight, okay? Magmula po noong July twenty-eight, hindi na po sinagot ng Stages ang A G S sa Manila. No? So up to this very day, wala na, dead man na lang, walang pahiwatig. So anong nangyari is kinancel talaga ng Stages kasi gusto nilang makuha o ma-forfeit yung thirty-two thousand five hundred dollars na binayad ng A G S sa kanila. Ayaw na nilang isoli. Forfeited daw kasi daw canceled at hindi daw siya postponed. Yun po ang kanilang argumento despite the fact that it's in full violation of their contract. Nang dahil po dito, nag-seek na po ng legal advice ang A G S sa iba't ibang mga leaders ng industry kung tama ba ang ginawa ng Stages. Kasi kung tutusin po mga kababayan, ano, thirty-two thousand five hundred dollars, that's one million seven hundred eighty-seven thousand five hundred pesos. Ang perang po yan ay pinondohan po ng mga O F W na producers. Yan po ay pinagpawisan ng ilang mga O F W at pinuhunan po sa concert na yan. Nang sa ganun po ay madala po dito si Morissette Amon at ma-entertain po tayo. At para sila man po ay kumita ng konti. Subalit hindi po yan kinikilala ng Stages. Despite the fact na pinospone po ng Advocacy Global Studios ahead of time, yung concert ayaw nilang i-postpone. Basta sa kanila, canceled, canceled, canceled. They forfeited the money. O sige, maglabanan kaya tayo sa korte. Alam niyo ba na up to this very day, ha, up to this very date, hindi na nga sumasagot ang Stages, okay, sa lahat ng uh, demand letters at official communication ng A G S, aba, hindi rin po sila nag-i-issue ng resibo dun sa thirty-two thousand five hundred dollars na natanggap nila. Okay, paging, okay, Bureau of Internal Revenue. Hindi po nag-i-issue ng resibo. Ito pong uh, Stages Talents, no? Sa pangunguna ni Mister Carlo Orosa at ni Miss Judith Bueno. Sila po ay nakikipag-negotiate at katransaksyon po nila si Mister Oscar Yema ng Advocacy Global Studios. At alam niyo ba, ang masakit pa dito, ang isa sa mga producers na pili ng uh, concert na ito, na isang O F W na nagtatrabaho dito sa Qatar, ay inatake na po sa puso nung nalaman niya na itong Stages ay nag-forfeit ng kanilang pinaghirapang pera kasi kung tutusin, retirement money na po nila yan pag uwi nila ng Pilipinas. Alam niyo po ito nangyaring postponement na ganito, no? Hindi lang po nangyari ito dito sa uh, sinamampalad na concert ni Morissette Amon dito sa Qatar na naunsyami.
Nangyari din po ito recently, just recently, kasi itong September one po ay dapat nag-concert din dito si Miss Gigi De Lana. Pero sa sinamampalad, the producers also suffered the same fate at napilitan din po lang i-postpone to November three, no? Yung concert kasi nga, hindi po lumabas yung permit on time despite them being compliant. In fact, dumating na nga po dito si Miss Gigi De Lana. Ah, kaya ako po ay nagpapasalamat kay Miss Gigi. Salamat sa iyong uh, greeting sa akin nung ikaw po ay nasa <laughs> aeroplano na pabalik po ng Pilipinas.
Hello, Sir Jo- Joseph uh, Rivera. God bless you and I hope to see you soon and take care.
So kami po ay uh, nananawagan na sana po malinawan ng lahat sa kung ano ba talaga ang nangyari dito po sa concert ni Morissette Amon, and we can assure you na ayon sa A G S ay ginagawa nilang lahat upang matuloy pa rin ang concert na ito. Pinaabot po ng A G S ang kanilang taus-pusong pasasalamat doon po sa mga willing pa hong mag-antay nitong uh, darating po na concert na rin po ni Morissette Amon kapag pinaunlakan na po tayo ng Stages. Pinaabot na rin po ng A G S ang kanilang hinanaing sa pagdedma sa kanila ng Stages Talents mismo sa official music house ni Miss Morissette Amon, which is Underdog Music. Pinadala na rin po ang kanilang uh, email, no? Ang request for intervention at ang pag-request ng bagong petsa, no, direkta po kay Miss Morissette Amon at sa Underdog Music. Subalit wala pa rin hong reply sa mga emails na pinadala po ng A G S. So kami po ay kumakatok. Idol, Miss Morissette Amon, baka pwedeng bigyan nyo na kami ng petsa dito sa Qatar, no? I'm sure naman hindi naman binulsa ng Stages yung talent fee mo. And I'm sure na bayaran naman po kayo dun sa inyong talent fee. Eh, malinaw naman po dun sa kontrata natin na may provision naman po for postponement at handa po na magbayad ang A G S sa kung anumang expenses na inyong mai incur because of such postponement. Okay lang po na gumastos po ang mga producers ng uh, karagdagang expenses, pero huwag niyo naman po i-forfeit yung pong thirty-two thousand five hundred dollars na paunang naibayad na po kasi dyan po ay pinaghirapan pera po ng mga O F W. Okay, so beke naman, pwede niyo po kami mapagbigyan sa aming hiling. So, bago po magsampa ng legal charges ang A G S laban sa Stages at nang hindi rin po madamay dito ang magandang pangalan ni Miss Morissette Amon, ay uh, bukas po ang mga linya ng inyong abang lingkod sa Stages, Mister Carlo Orosa and uh, Miss Judith Bueno. Kayo po ay akin pong tinawagan, subalit hindi po sinasagot ang aking tawag. Pinadala ko na rin po kayo ng imbitasyon both on Viber at saka WhatsApp at saka email, subalit wala po ako natanggap na response sa inyo. Bukas po ang aming pintuan upang uh, pakinggan ang inyong side.
dito po sa nangyaring uh, insidente ito para man po mapakinggan natin ang both sides of the story. Hanggang sa muli, ito po si Joseph Rivera ng Timothy Libretti Vlog na nagsasabing magandang araw po sa inyong lahat. Stay safe and syempre, since tayo po ay nagbabalik ngayon twenty twenty-three, if you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Maraming maraming salamat po. God bless you all.